Ay, nako. Ayan, kasi, ano, ang ihilig kasi sa magagandang lalaki. Ang hilig sa maganda babae. O, ano na pala nyo? Eh, di wala. Kaya kung ako sa inyo, makinig lang kayo sa sasabihin ko. Kumanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Yan ang dapat mong gawin. Kaya makinig ka sa akin and it goes a little something like this. Kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay, Pangit at ibigin mong tunay Isang pangit na talagang di mo matanggap At huwag ang lalaki na iyong pangarap Ngunit kung bakit ko sinabi to'y simple lang Pagkat magagandang lalaki ay naglalaro lang Nang iyong oras, pagod, hirap at labi Ngunit handang-handang iwanan ka naman sa sandali Na ikaw ay wala nang ibigay, di ba? Kaya't pangit na lalaki ang hanapin mo day. Kung hindi, sige ka, puso mo'y mabibiyak Mawalay man ang pangit, hindi ka iiyak